Good morning, good morning, mga kadaks. Alright, tatapos lang natin gumawa ng kulungan ng pato. So, nanghiram muna tayo ng legs ng pato para lutuin. Ayan. Ha, hindi. Joke lang. Ano yan, mga kadaks, sa manok. So, ito yung ginawa natin, ano, kulungan ng pato. Mga kadaks, sa baba. Wala pa yung mga pato dyan, mga kadaks. Nakakawala pa. Wala pa sila. Medyo magtatanim na kasi ako, Daks, ng mga hala-halaman dito. Ayan. Pag nakakawala yung mga pato, medyo kinakain. Mga kadaks, oh. Kinulong ko na nga yan, oh, para hindi makain ng pato. Kawawa itong ibang ano ko eh, saging. Mga kadaks, oh. Kaputput. Kinain nila. Ano? Kawawa naman. Ay, so. Mga kadaks, oh. Oh. Saging, oh. May ano tayo ng sigarilyas, mga kadaks, eh, pero hindi pa sila namumunga. Ayan, nakalusot ko sa saging. It's <sighs> oh, tayo na. Kulungan. Yan. Kulungan ng pato. Right. Balikan natin ang ating niluluto. Ano natin ito? Lagyan ko ng bubong. Taas. Natin niluluto natin, mga kadaks. Kain ng aso. Nauna pa yung handa ng pagkain ng aso, mga kadaks. Ay. Mag-11 pa lang yata. Ayan. So, right, mga kadaks. Ano naman? Mga kadaks, ayan, kumakain na kami. Ayan.
Ito noodles to, oh.
Especially noodles. The favorite of Prince Ariel. Ayan.
Tas busog na ako, guys.
Busog na raw siya, guys.
Ako din.
Kadaks, ayan.
Ano na ako?
Kagat tayo.
Ano ba? Ito ako, laptop ni Kuya?
Hindi. Hindi nyo inaayos yung paggamit nun. Oo, sasabihin,
May ginagawa ko hapon.
Tamang ligpit lang eh. Hindi man lang itali yung maayos eh.
Pogi, away ko. Pogi. Away ko. Hinawakan ko yun dito. Magbago ko. Away.
Sarap.
Okay. No.
Ay. Be. Yummy. Sarap yan. Alright.